Alam mo na siguro ang tungkol sa pananakop ng Rusya sa Ukraine. Pero narito ang magbabago ng iyong pananaw sa kwentong ito. May ilang mga Ruso na pinipiling lumaban para sa Ukraine. Nakukuha nila ang mga armas, tumatawid ng mga hangganan, at naglalagay ng kanilang buhay sa panganib para labanan ang sariling bansa.
Ngayong taon, tatlong independenteng milisya ng mga Ruso ang kumuha ng armas laban sa sarili nilang estado.
Si Denis Nikitin ang nagtatag ng Russian Volunteer Corps, isang milisya na lumalaban kasama ng Ukraine.
Mga Ruso nagsasanay para makipaglaban sa kanilang kapwa mamamayan. Ang bagong unit na opisyal na bahagi ng sandatahang lakas ng Ukraine ay kilala bilang Siberian Battalion.
At malapit na silang tumutok sa mga posisyon ng Russia. Sila ay bahagi ng Siberian Battalion.
Ito ay mga tao mula sa mga lungsod tulad ng Moscow, malalayong lugar tulad ng Yakutsk, o maliliit na bayan tulad ng Irkutsk, na nagpasya na labanan ang mismong sistemang kanilang kinalakihan. Ang mas nagpapalakas pa rito ay hindi lang ito tungkol sa mga nangangarap o galit na nagpoprotesta. Ang ilan ay dating sundalo na minsang lumaban para kay Putin, habang ang iba naman ay mga etnikong minorya na may mga dahilan na tatalakayin natin mamaya. Sa video na ito, susuriin natin ang mga pinaka-nakakagulat na kwento ng digmaan. Mga Ruso na nanganganib mapatapon, pahirapan, o mapatay dahil sa pagtutol sa makinarya ng digmaan ni Putin. Hindi lang sila lumipat ng panig, iniwan nila ang kanilang kaligtasan, tahanan, at nakasanayan para ipaglaban ang mas magandang kinabukasan. Kung nais mong mas marami pang makarinig ng kanilang kwento, i-like at mag-subscribe. Ang suporta mo ay nakatutulong masira ang katahimikan at ipaalam sa algorithm ang kahalagahan ng kwentong ito. Para maunawaan sila, kilalanin natin ang mga volunteer na ito at ang nagbubunsod sa kanila para tumayong matapang. Mga Ruso sila na hindi sang-ayon sa pamamalakad ng kanilang bansa at nais magpadala ng tulong sa Ukraine. Hindi nila kinamumuhian ang Russia mismo. Ipinagmamalaki nila ang kanilang bayan, ngunit hindi nila matanggap ang mahigpit na kontrol ni Putin. Marami ang nais na matapos na ang kanyang pamumuno at maibalik ang dangal at kalayaan sa Russia. Ang digmaan sa Ukraine ay nakikita bilang bahagi ng mas malaking suliraning nagpapakita ng katiwalian sa pamahalaan, panunupil sa mga tinig at pagkasentro ng kapangyarihan sa iilang kamay. May ilan na nangangarap ng isang Russia kung saan malaya ang mga tao na magsalita ng kanilang saloobin nang hindi nangangamba na may kakatok sa kanilang pintuan. Samantala, ang ibang rehiyon na malayo sa Moscow ay nais ng mas malaking kapangyarihan sa pamamahala. Lumago ang kilusang ito nang simulan ng Russia ang buong pananakop noong 2022 at lalo pang lumakas mula noon. Sa kasalukuyang 2025, tinataya ng mga opisyal ng Ukraine na may 2,500 hanggang 3,000 Ruso ang nakikipaglaban para sa Ukraine sa iba't ibang paraan. Mahirap tukuyin ang eksaktong bilang dahil maraming nagtatago ng pagkakakilanlan para manatiling ligtas. Ngunit isang bagay ang malinaw. Hindi lang ito iilang tao. Isa itong tunay na kilusan na lumalakas at lumalawak. Makikita ang kanilang pagkakaiba-iba batay sa pinagmulan.
Sa masusing pagtingin, mahahalatang magkakaiba sila bilang mga boluntaryo. Mula sila sa iba't ibang antas ng buhay, kaya mas kapansin-pansin ang desisyon nilang lumaban. Ang ilan ay dating mga sundalong Ruso na nagsilbi sa hukbo, ngunit nagsawa na sa mga utos na sa tingin nila ay mali. Marami sa kanila ang ipinadala sa Ukraine sa simula ng digmaan at nasaksihan ang pagkawasak. Mga bayang nasira, pamilyang nagkahiwa-hiwalay, at nagpasyang hindi na nila kayang ipaglaban ang Russia, kaya lumipat sila ng panig. Ang iba ay mga aktibistang dating nagpoprotesta sa Russia, na nagbubuhat ng mga placard o nagbabahagi ng mga post online, ngunit tumakas nang magsimulang maghigpit ang pulisya. Ang ilan pa nga ay dating mga bilanggo ng digmaan na nahuli ng Ukraine at piniling manatili at lumaban kaysa bumalik sa Russia kung saan maaari silang maparusahan o mas malala pa. Mayroon ding mga etnikong minorya mula sa mga lugar tulad ng Buryatia, Yakutia o Kalmykia. Pakiramdam ng mga grupong ito na parang tinatrato sila ng Moscow bilang mga pangalawang uri ng mamamayan. Madalas silang ipinapadala sa mga pinakamapanganib na bahagi ng digmaan sa napakaraming bilang kumpara sa iba. Ayon sa mga independenteng pag-aaral, ang mga sundalo mula sa mga rehiyong ito ay may 2 hanggang 3 beses na mas mataas na bilang ng namamatay kumpara sa mga etnikong Ruso mula sa malalaking lungsod. Halimbawa, ang mga minorya ay bumubuo ng isa sa bawat 10 tao sa Rusya, pero isang kapat ng mga sundalong namatay sa Ukraine. Nangyayari ito dahil itinutulak sila ng kahirapan sa kanilang mga rehiyon na pumirma ng kontrata sa militar para lang mabuhay. Ngunit pagkatapos ay isinusubo sila sa pinakamalulupit na labanan na halos walang pakialam sa kanilang kalagayan. Halimbawa, ang mga Buryat ay galing sa isang rehiyon malapit sa Mongolia na may sariling wika at tradisyon. Marami ang sumali sa hukbo dahil sa kakulangan ng trabaho, ngunit nauuwi sila sa mga lubhang mapanganib na lugar. Noong 2024, iniulat ng Ukraine na tinatayang 30% ng mga mandirigma ng Buryat ang nasawi sa mga labanan sa Donetsk. Ganito rin ang karanasan ng mga Yokuts na naninirahan sa maginaw na hilagang rehiyon, kung saan mahirap mabuhay dahil sa malamig na panahon. Ang mga Kalmyk, isang Buddhist na grupo mula sa timog na kapatagan, ay pakiramdam na hindi sila pinapansin ng mga leader ng Moscow. Para sa mga grupong ito, ginagamit na naman sila ng Russia sa digmaan, tulad ng sa mga naunang labanan sa Chechnya at iba pang lugar. Pagsama nila sa panig ng Ukraine ay paglaban nila laban sa hindi makatarungang sistema. Malaking tulong sa Ukraine ang mga kasanayang mula sa kanilang serbisyo sa militar ng Russia, tulad ng pakikipaglaban sa malamig na panahon at paggamit ng ilang partikular na sandata. Kilala nila ang mga taktika dahil minsan silang nagsanay sa ilalim ng mga opisyal na ngayoy kanilang nilalabanan. Malaking bentahe ito sa Ukraine sa pagpaplano ng mga pag-atake o depensa. Malinaw ang susunod nilang hakbang kapag alam nila ang nagtutulak dito. Hindi lang sila basta tumatawid ng hangganan para lumaban mag-isa. Bumubuo sila ng mga grupo at unit para magamit ang kanilang galit at karanasan para sa kapakanan ng Ukraine. Isa sa mga pangunahing grupo ay ang Russian Volunteer Corps o Russian Volunteer Corps.
Kilala ang unit sa kanilang matatapang na galaw, tulad ng palihim na pagtawid sa hangganan papuntang Russia at mga lugar gaya ng Bryansk o Belgorod para sirain ang mga supply line at magdulot ng kaguluhan. Dahil sa mga pagsalakay na ito, napilitan ang Russia na ilipat ang mga tropa para ipagtanggol ang teritoryo nito. Pinamumunuan ang Russian Volunteer Corps ni Denis Nikitin, na kilala rin bilang White Rex. Isa siyang kontrobersyal na tao dahil naiuugnay siya noon sa mga ideyang makakanan at nasyonalista. Babalikan pa natin yan. Ngunit sa digmaang ito, si Putin ang tinututukan ng Russian Volunteer Corps. Siya raw ang tunay na kaaway ng mga totoong halaga ng Russia. Noong Mayo 2024, inatake nila ang Belgorod. Sinakop sandali ang maliliit na baryo at sinira ang mga kagamitan ng Russia. Ayon sa Ukraine, nasira nila ang higit sa 15 sasakyan sa naturang pag-atake. Tinawag ito ng Russia na terorismo, pero sinabi ng Russian Volunteer Corps na gusto nilang ipakita na hindi kasing ligtas ng sinasabi ng Kremlin ang mga hangganan ng Russia. Sinabi ng isang mandirigma na kakaiba ang pakiramdam nang bumalik siya sa Ukraine. Buong buhay niya, inisip niyang tahanan ng Russia. Pero ngayon, ito na ang lugar na kailangan niyang salakayin para mailigtas ito. Lumayo ang Ukraine sa Russian Volunteer Corps sa publiko dahil sa nakaraan ni Kapustin, pero patuloy silang nagtutulungan sa pagsabotahe sa mga supply chain ng Russia. Ang Russian Volunteer Corps ay may halos 200 na mandirigma, karamihan ay mga Ruso na kumampi sa Ukraine simula pa noong digmaan. Madalas nilang gamitin ang mga nasamsam na armas ng Russia, kaya parang ang Russia mismo ang lumalaban sa sarili nila tuwing umaatake sila. Nitong mga nakaraang buwan, inatake ng kanilang Special Forces ang mga posisyon ng Russia gamit ang mabibigat na machine gun patungong Kupiansk. Noong Abril ngayong taon, nakuha nila ang mga advanced na Katrin naval drone para suportahan ang mga pag-atake sa Black Sea. Ngunit hindi lahat ng mga boluntaryo ay gustong sumalakay at maglaho. Iniisip ng iba ang pangmatagalan. Ang pagtatayo ng puwersa na maaaring magmartsa pabalik sa Russia ay higit pa sa pagiging shadow unit lang. Ito ang pinagmulan ng Legion ng Kalayaan ng Russia. Legion ng Kalayaan ng Russia na nagsimula noong 2022 kasama ang mga tumalikod na Russian at mga bilanggo ng digmaang tumangging bumalik sa kanilang bayan. Ngayon, mahigit 1,000 mandirigma na ang kanilang hanay, na may layuning patalsikin si Putin at bumuo ng isang Russia kung saan malaya ang mga mamamayan na bumoto at magsalita. Ang programang Landas ng Karangalan ay tumutulong sa mga sundalong Russian na gustong tumalikod ng ligtas. Binibigyan sila ng paraan at suporta para makaalis. Daan-daang bagong mandirigma ang sumali, lalo na matapos ang malaking pagkatalo ng Russia sa mga labanan tulad ng sa Bakhmut. Ang ilan sa mga tumalikod, nanginginig at nakasuot pa rin ng uniforme ng Russian, ay dumarating na may mga tag sa bulsa ng kanilang mga namatay na kaibigan. Pinalitan nila ang mga unipormeng iyon ng uniforme ng Ukrainian at nagpatuloy sa pagsasanay. Noong huling bahagi ng 2024 sa kontra-opensiba sa Kharkiv, tumulong ang Legion ng Kalayaan ng Russia na itaboy ang mga Russian at mabawi ang higit sa 150 kilofasat ng lupa. Sobrang galing nila sa labanan sa lungsod kung saan malapitan at mabagsik ang labanan. Noong Hunyo, tinarget nila ang isang imbakan ng gasolina ng Russian sa sinakop na Zaporizhia.
Naantala ang supply at bumagal ang pag-atake. Hindi tulad ng Russian Volunteer Corps, ang pagtulak ng Legion ng Kalayaan ng Russia para sa demokrasya ay ginagawa silang hindi gaanong kontrobersyal at mas maganda ang kagamitan na nakukuha nila mula sa Ukraine tulad ng mga drone o sandata laban sa tangke. Ang kanilang mga pinuno, karamihang dating militar, ang dahilan ng kanilang kaaasahan sa labanan. Gumagawa rin sila ng mga video at post online na nananawagan sa mga Ruso na labanan si Putin na umabot na sa milyon-milyon. Base sa intelihensya ng Ukraine, mahigit 200 sundalong Ruso ang tumalikod ngayong taon dahil sa mga mensaheng ito. Noong Marso, ipinagdiwang nila ang ikatlong taon ng pakikipaglaban na nagpapatunay ng kanilang matibay na paninindigan. May mga nakikipaglaban hindi lang para sa malayang Russia, kundi para rin sa kanilang mga nakalimutang bayan na ginamit ng Moscow nang walang kapalit sa loob ng mga dekada. Dito papasok ang Sibir Battalion, na binubuo ng karamihang Buryat, Yakut, at iba pang minoryang taga-Siberia. Ang grupong ito, na nabuo noong 2023, ay may 60 mandirigma at matatag ang paninindigan laban sa imperyo ng Moscow. Nakikita nila na ginagamit ng Russia ang kanilang malalayong rehiyon para sa digmaan nito, ngunit kaunti lang ang naibabalik sa kanila. Pinamumunuan ang kanilang batalyon ni Vladislav Amosov, isang dating opisyal ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie Military Intelligence ng Russia, na tumalikod matapos niyang makita kung paano umatras ang mga minorya sa hukbo. Noong Hulyo, inatake nila ang isang supply depot sa sinakop na Luhansk, winasak ang mga gasolina at armas na nagkakahalaga ng milyong-milyong dolyar. Para kay Amosov, hindi lang estratehiya ang punto. Sabi niya, tuwing tinatawag siyang traidor ng mga nahuling sundalong Ruso, naaalala niya ang dahilan ng pag-alis niya. Tumanggi siyang manahimik habang ginagamit ang mga kababayan niya bilang pambala sa kanyon. Naging mahalaga sa mga labanan gaya ng sa Zaporizhia ang mga kasanayan ng Sibir Battalion mula sa pamumuhay sa matinding lamig ng Siberia, tulad ng pag-survive at pag-navigate sa mahihirap na lugar, kung saan napanatili nilang bukas ang mga ruta ng supply sa kabila ng malakas na pag-ulan ng niebe. Tiwala ang Ukraine sa kanila dahil galit na galit sila sa Moscow. Kaya hindi na sila malamang bumalik sa kabila. Ipinapakita rin ng batalyon sa pamamagitan ng kanilang mga pagsalakay na mismong mga tao ng Russia ay lumalaban na sa kanila at ibinabahagi nila ang mga video ng kanilang mga misyon sa Russia. Noong Hulyo, nahuli nila ang mga sugatang sundalong Ruso na nakikipaglaban sa kagubatan ng Kharkiv. Ang kooperasyon ng iba't ibang grupo ay nagpapataas ng level ng kanilang mga pagsisikap. Noong Marso ng nakaraang taon, nagtulungan ang Russian Volunteer Corps Legion ng Kalayaan ng Russia at Sibir Battalion sa isang pagsalakay sa Belgorod. Tumawid sila mula Ukraine, naghawak ng posisyon saglit, at napilitan ang Russia na magpadala ng 10,000 sundalo para harapin sila.
Kaya nailayo ang mga sundalong iyon mula sa labanan sa Donetsk. Ayon sa Ukraine, winasak ng pagsalakay ang kagamitan ng Russia at nagdulot ng dos dosenang casualty. Ang ganitong pagkilos ng mga boluntaryo ay nagpapakita kung paano nila tinatanggap ang mga mapanganib na misyon na maiiwasan ng regular na Ukrainian Army, ngunit minsan ay mahirap ito. Dapat balansehin ng Ukraine ang iba't ibang layunin nito, tulad ng nasyonalismo ng Russian Volunteer Corps, pagtulak ng Legion ng Kalayaan ng Russia para sa demokrasya, at pagsuporta ng puwersa ng Siberia sa mga karapatang panrehiyon upang mapanatili ang pagkakaisa. May ilang unit na sumasama sa mas maliit na paksyon, tulad ng Russian Volunteer Corps na isinama ang grupong Karelian noong huling bahagi ng 2023 na binubuo ng mga separatista mula sa hilagang kanluran ng Russia na naglalayong magkaroon ng mas malaking kalayaan para sa kanilang mga rehiyon. Ano ang nagtutulak sa kanila na isugal ang lahat? Malaking bahagi nito ay dahil sawang-sawa na sila sa nangyayari. Galit sila sa rehimen ni Putin, sa paraan ng pagsupil nito, sa malayang pananalita, pagdakip sa mga nagpoprotesta, at paggawa ng mga krimen sa digmaan. Ayon sa United Nations, noong Hunyo, mahigit 13,300 sibilyan na ang namatay sa Ukraine, at posibleng libo-libo pa ang hindi pa naitatala sa mga lugar gaya ng Mariupol kung saan maraming bahagi ng lungsod ang nananatiling wasak. Nakakarinig ang mga boluntaryo tungkol sa torture, mass grave, at pagbomba ng paaralan, at nakakabigat ito sa kanila. Para sa kanila, ang hindi pagkilos ay pagiging bahagi ng problema. Marami sa kanila ay may personal na dahilan din. Marami nang nawalan ng pamilya o kaibigan sa mga protesta sa Rusya, na umabot na sa higit 20,000 na naaresto simula 2022 dahil sa pagpapahayag ng paniniwala. Batay sa mga grupo tulad ng OVD-INFO, ang iba ay nawalan ng mahal sa buhay o kapwa sundalo sa mga walang kabuluhang pag-atake, gaya ng sa Bakhmut, kung saan inuulit ng mga komandanteng Ruso ang pagpapadala ng kanilang mga tropa sa kamatayan. Ang mga pagkalugi ay nagpapalakas ng kanilang determinasyon na ipaglaban ang tama. Para sa mga etnikong minorya, mas malalim pa ang mga dahilan nito. Ipinapadala ang mga grupong Buryat at Yakut sa pinakamalupit na bahagi ng digmaan. Itinuturing silang pambala sa kanyon, ipinapadala para mamatay sa Donetsk at Kharkiv. Ayon sa kamakailang mga ulat, sobra ang bilang ng mga katutubong tao mula Arctic at mga migranteng taga-gitnang Asya sa mga nasasawian dahil pinipilit sila ng Russia na magsilbi sa military. Nais nila ng Russia kung saan hindi inaabuso ang kanilang mga komunidad at may tunay silang boses. Marami rin ang nahaharap sa mga personal na banta, tulad ng pag-aresto kapag nagsalita sila o panghaharas sa kanilang mga pamilya. Sa kanila, ang pagtakas papuntang Ukraine ang nag-iisang daan para mamuhay ng walang takot. Para sa kanila, ang neutralidad ay pagsuko sa sistema, kaya't ang paghawak ng armas ang tanging paraan na natitira.
May iba't ibang pangarap sila para sa Russia. May ilan na nagnanais ng ganap na demokrasya kung saan malaya ang lahat na bumoto at magsalita. Ang iba naman ay gusto na magkaroon ng mas maraming kapangyarihan ang kanilang mga rehiyon para hindi na palaging ang Moscow ang nagdedesisyon. Ayon sa kasabihan, mas pipiliin ng mga mandirigmang cyber na mamatay ng malaya kaysa mabuhay bilang mga kasangkapan ni Putin. Ang ganitong paniniwala ang nagbibigay lakas sa kanila. Kaya tumaas ng 15% ngayong taon ang mga sundalong Ruso na lumalapit sa mga programa ng pagtalikod. Naniniwala ang mga analyst na mahigit 50,000 na ang tumakas mula 2,022 na nagpapakita ng bitak sa kanilang moral. Bukod sa pakikipaglaban, naghahatid ang mga boluntaryo ng natatanging ambag sa pagsisikap ng Ukraine sa digmaan. Sa larangan ng labanan, malaki ang papel nila. Ang pagsalakay nila sa mga rehiyon ng Russia, tulad ng Bryansk o Kursk, ay nagdudulot ng kaguluhan na pumipilit sa Russia na bantayan ang sariling hangganan. Sa mga unang buwan ng taong ito, ang mga pag-ataking ito ay nagpakilos ng ilang libong tropang Ruso na nakatulong sa Ukraine dahil nabawasan ang presyon sa mga lungsod tulad ng Kharkiv. Ang mga pag-atake ng Legion ng Kalayaan ng Russia, tulad ng pagpapasabog ng mga imbakan ng gasolina at pag-ambush sa mga convoy, ay nagpapabagal sa pagsulong ng mga Ruso. Sa Donetsk, ang kanilang paninira ay nagpatagal ng mga pag-atake ng ilang linggo. Sa mahihirap na labanan sa Bakhmut, napakahalaga ng kaalaman nila sa mga taktika ng Ruso. Marami sa kanila ang sinanay sa hukbong Ruso, kaya alam nila ang mga taktika ng mga komandante at tropa, at kung saan maaring magkamali. Ngayong taon, tinulungan ng mga mandirigma ng Legion ng Kalayaan ng Russia at Russian Volunteer Corps na ipagtanggol ang Bakhmut at nailigtas nila ang isang Ukrainian unit mula sa pagkukubkob. Ang galing ng mga cyber-Italian na magtrabaho sa matinding lamig ay nagpanatili ng daloy ng supply sa kabila ng mga snowstorm, nakapaghatid ng bala sa mga tropa na naubos ang supply. Ang bawat pag-atake ay may mensahe, hindi lamang para sirain ang mga linya ng supply, kundi para rin sa mga Ukranyanong nakikipaglaban at mga Rusong nanonood mula sa kabila ng hangganan. Dahil kabisado nila ang mga base, convoy, at sistema ng mga Ruso, kaya nilang tamaan ang mahahalagang target. Noong Hunyo, sumabog ang isang tulay sa Rostov na sinakop ng Legion ng Kalayaan ng Russia, nagputol sa mga pangunahing ruta ng mga reinforcement ng Ruso at nagdulot ng milyong pisong pagkaantala. Ibinahagi ng mga leader tulad ni Amosov na may karanasan sa Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie ang katana mahalagang detalye tungkol sa pagpapatakbo ng mga command post ng Russia. Nakatulong ito sa Ukraine na tamaan ang command post sa Luhansk, na nagpatumba sa mga matataas na opisyal at nagkagulo sa mga plano. Simula Hunyo, kinikilala ng Ukraine sa mga ulat ang mahigit 150 misyon ng sabotahe ng mga boluntaryong ito, bagamat mahirap tiyakin ang eksaktong bilang. Bukod sa pakikipaglaban, malaki rin ang simbolikong epekto nila. Ang paglaban ng mga Ruso sa kapwa nila ay nagpapabulaan sa pahayag ni Putin na lahat ng tao sa Russia ay sumusuporta sa digmaan. Kumakalat online ang mga video nila ng nasusunog na bandila ng Russia at mga nahuling sundalo na nagpapaisip sa mga tao.
Ginagamit ito ng Ukraine sa kanilang propaganda. Ibinabahagi ang mga mensahe ng Legion ng Kalayaan ng Russia na umabot sa 4 na M Ruso sa Telegram ngayong taon, na nagresulta sa 1,000 sundalo na tumawag sa hotline para magtalikod. Ang ganitong mental na dagok ay kasing laki ng kahit anong tangke na kaya nilang sirain. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa maliliit na kilos ng paglaban sa sariling bayan dahil nakikita na ng Russia ang pagdami ng mga kaso ng sabotahe, gaya ng pagputol ng mga linya ng kuryente o pagpapahinto ng mga tren. Ngunit may limitasyon at panganib sa kanilang ginagawa. Hindi ganap na nagtitiwala ang Ukraine sa kanila at madaling makita ang dahilan. Mahirap patunayan ang katapatan kapag galing ka sa hanay ng kalaban. Bawat boluntaryo ay sinusuri. Minsan inaabot pa ng ilang buwan. At may ilan na may mga limitasyon kung anong mga misyon ang maaari nilang salihan. Ngayong taon, natuklasan ng intelihensya ng Ukraine ang ilang espiya na nagpanggap bilang mga tumalikod, kaya't mas hinigpitan pa ang pagbabantay. Nagdadala ng tensyon ang ganitong pagdududa. Madalas maramdaman ng mga boluntaryo na parang laging minamanmanan na kailangan patunayan ang halaga araw-araw. Kapag nahuli ng Russia, halos siguradong kamatayan ang naghihintay, kadalasang may pagpapahirap. Ngayon, nagbibigay na ng habang buhay na pagkakakulong ang mga korte ng Russia para sa pagtataksil. At halos 100 boluntaryo na ang pinatay mula 2022 ayon sa mga grupong pangkarapatang pantao. Nagkakaproblema rin ang kanilang mga pamilya sa bayan tulad ng mga raid ng pulis, pagkawala ng trabaho, o mas malala pa. Mahigit 600 pamilya na ang nag-ulat ng panliligalig ngayong taon. Sinusubukang magtago ang mga volunteer gamit ang mga maskara o pekeng pangalan. Ngunit pinahahirap ito ng Russian facial recognition technology. May panganib na magamit lang ang Ukraine sa mga mandirigma at itapon pagkatapos ng digmaan. Ano ang mangyayari sa kanila kapag ito ay natapos na? Marami ang nag-aalala na baka maging pabigat sa Ukraine, lalo na kapag kinakailangan nitong lumayo sa mga Russian dissident sa usapang pangkapayapaan. Alam ito ng mga boluntaryo, pero patuloy pa rin silang lumalaban. Ang epekto nila, bagamat totoo, ay hindi sapat para magbago ng laro mag-isa. Maliit man ang kanilang puwersa, malaki ang naidudulot nito kumpara sa laki nila. Gayunpaman, hindi pala rin tiyak ang hinaharap at mataas pa rin ang mga panganib pagkatapos ng digmaan. Maraming usaping tungkol sa mga grupong ito. Kailangan ng Ukraine ang kanilang kakayahan, pero ang ilan, gaya ng Russian Volunteer Corps, ay nagdudulot ng problema. Ang dating malayong kanang pananaw ni Kapustin ay nagpapakaba sa mga bansang kanluranin. At may ilang opisyal sa Europa na nagdududa sa ugnayan ng Ukraine sa Russian Volunteer Corps. Ayon sa Ukraine, hiwalay ang pagkilos ng Russian Volunteer Corps ngunit nagsasanib puwersa pa rin para sa mga pagsalakay kaya mahirap balansehin. Ang mga balita ukol sa Russian Volunteer Corps ay nagsimula ng pagtatalo kung umaasa ba talaga ang Ukraine sa mga ekstremista. Mahirap para sa Ukraine na bitiwan ang Russian Volunteer Corps dahil naging mabisang kakampi ito sa paghadlang sa mga plano ng Russia. Mas kaunti ang kritisismo sa Legion ng Kalayaan ng Russia at Sibir Battalion. Ang pagsasalita ng Legion ng Kalayaan ng Russia tungkol sa demokrasya at pagtutok ni Sabir sa mga pakikibakan ng mga minorya ay mas akma sa mensahe ng Ukraine. Gayunpaman, Maraming Ukrainians ang hindi lubos na nagtitiwala sa kahit sinong Russian na mandirigma dahil nag-aalala sila na baka may mga nakatagong dahilan ang mga ito sa pagsali. Kabilang sa mga pananaw ng ibang bansa, ang mga nag-aalalang kaalyado na may mga elemento ng malalayong kanan at ang mga nakikita sa mga boluntaryo bilang susi sa pagpapahina kay Putin mula sa loob. Ginagamit ng Russia ang mga ito upang palakasin ang sariling kwento. Tinutukoy ng kanilang state media ang mga boluntaryong ito bilang mga traidor o Nazi, hindi pinapansin na sila ay mga Russian na lumalaban sa sarili nilang gobyerno. Nakakatulong ito kay Putin na magtipon ng suporta at bigyang katwiran ang pagpapadala ng dagdag na tropa sa hangganan o pambobomba sa mga pinaghihinalaang kinaroroonan ng mga boluntaryo na kung minsan ay nagre-resulta sa pagkamatay ng mga sibilyan. Isa itong magulong siklo kung saan ang mga kilos ng mga boluntaryo ay nagbibigay ng kalamangan sa Ukraine pero nagdudulot din ng gulo. Isinagawa ng Russia ang mas matinding paghahanap kung saan pinatay ng Federal Security Service ang ilang boluntaryo ngayong taon, kabilang ang mga pag-atake sa Kiev na pumatay sa dalawang leader ng Legion ng Kalayaan ng Russia. Wala pang malinaw na sagot sa mangyayari sa mga boluntaryong ito pagkatapos ng digmaan. Sa panalo ng Ukraine, inaasam ng ilan na manatili doon sapagkat mas ligtas ito kumpara sa Russia sa ilalim ni Putin. Tinatayang 1,200 ang nag-a-apply para manirahan sa Ukraine, ngunit 250 lang ang nakapasa sa mahigpit na pagsusuri sa seguridad. Maaaring tanggapin ng Ukraine ang Legion ng Kalayaan ng Russia dahil sa pagsuporta nito sa demokrasya. Ngunit maaaring ituring na delikado ang Russian Volunteer Corps dahil sa ugnayan nito sa nasyonalismo. Kung mananatili si Putin sa kapangyarihan, hindi na opsyon ang bumalik sa Russia. Ang mga bagong batas doon ay nangangahulugan ng habambuhay na pagkakakulong at kahihiyan sa publiko para sa mga tumatakas. Higit sa 600 pamilyang boluntaryo ang nawalan ng tirahan o pensyon sa kasalukuyan. Ang pag-alis papunta sa ibang mga bansa tulad ng Poland o Lithuania ay isang opsyon. Pero mahirap ito. Tanging 350 ang nabigyan ng asylum at tumanggi ang Germany sa mas marami pa dahil sa pangamba sa ekstremismo. Ilang mga volunteer na posibleng mawalan ng matutuluyan at mapunta sa kawalan ng bansa. Maraming nagsasalita tungkol sa pagtatayo ng sariling komunidad habang nasa pagpapatapon, ngunit mahirap ito nang walang pera o suporta. Ang kawalang katiyakan ay bumibigat sa kanila. Ngunit ito rin ang nagtutulak sa kanila na patunayan ang kanilang halaga sa mas maraming misyon. Ang kanilang pakikibaka ay tungkol din sa isyu sa Rusya. Ang mga protesta laban sa digmaan ay nagresulta sa mahigit 20,000 na pag-aresto. Ibig kong sabihin, tingnan mo na lang ang isang kasong ito ng lubos na kalupitan. Ang mga raid at video ng mga volunteer ay nagbibigay inspirasyon sa maliliit na kilos ng paglaban, tulad ng pagputol ng kuryente sa mga base militar o pagpapahinto ng mga tren na tumaas ng 25% ngayong taon. Ang panawagan ng Legion ng Kalayaan ng Russia para sa malayang halalan ay kinagigiliwan ng mga mas batang Ruso online. Ang pagsusumikap ni Sabir para sa kapangyarihang rehiyonal ay tumutugon sa mga minorya na bumubuo ng isa sa bawat limang Ruso. Ang nasyonalismo ng Russian Volunteer Corps ay nakaakit sa mga naghahangad ng Rusyang malaya sa pamumuno ni Putin.
Ang mga ideyang ito ay magkasalungat at ang mahigpit na kontrol ng Rusya gamit ang mga kamerang nagmamanman sa 80% ng mga lungsod ay nagpapahirap sa pagsalungat. Karamihan sa mga Ruso ay nananatiling tahimik na ayon sa mga survey, 60 hanggang 70% ng mga Ruso ay patuloy na sumusuporta kay Putin, kahit na may ilang pribadong survey na nagsasabing mas malapit ito sa 50%. Hindi ito lubusang pag-aaklas, ngunit tinatamnan ng mga boluntaryo ang mga binhi ng pagbabago. Ayon sa mga survey ng mga sundalong Ruso sa Ukraine, halos 3/4 sa kanila ang nais ng agarang pagtatapos ng digmaan, na nagpapahiwatig ng lumalaking pagod. Ang bigat ng kanilang desisyon ang nagtutulak sa kanila na magpatuloy. Namumuhay sila sa patuloy na panganib. Alam na bawat misyon ay maaaring maging huli na nila. Limitado ang kakayahan ng Ukraine na protektahan ang kanilang mga sarili dahil nakatuon ang kanilang mga yaman sa pagtatanggol ng mga lungsod tulad ng Odessa, kung saan mahigit 2,000 sibilyan ang namatay ngayong taon. Pero patuloy pa ring nagbuboluntaryo ang mga tao. Nagsasanay sila sa mga lihim na kampo. Natututo gumamit ng mga sandatang NATO tulad ng Javelin na ginagamit nila laban sa dati nilang hukbo. Ang kanilang dedikasyon ay nagmumula sa paniniwalang ang pakikipaglaban ngayon ay maaaring magligtas ng mga buhay sa hinaharap kahit hindi nila makikita ang resulta nito. Hindi madaling ikahon ang kwentong ito. Ang mga boluntaryong ito ay hindi lang basta mga bayani o mga taksil. Sila'y mga taong nakaranas ng digmaan at napilitang gumawa ng mabibigat na pasya. Umaasa ang Ukraine sa kanila para sa taktikang tagumpay, ngunit pinapanatili ang distansya upang maiwasang makulong sa mga problemang pampulitika. Nagpapakita ang Russia na masama sila para palakasin ang loob ng kanilang mga tao. Subalit natatakot din sila sa mga pagdududa nilang pinapakalat. Lumago na ang bilang nila sa mahigit 2,500 aktibong mandirigma, maliit ngunit lumalaking tinik sa tagiliran ng Kremlin. Pinili nilang isulong ang pagbabago para sa isang bagong Russia, kahit pa may panganib. Maging unang hakbang man sila tungo sa pagbabago o isa lang sa mga paalala ng kasaysayan, pinatunayan nila na kahit sa gitna ng digmaan, may handang lumampas ng hangganan para sa paniniwala nila. Sa isang digmaang binuo sa takot at kontrol, pinili ng mga Rusong ito ang isang bagay na hindi inasahan ng Moscow. Lumaban para sa kalayaan, kahit kapalit nito ay ang lahat ng meron sila.